10 dahilan kung bakit dapat kang maging mabuting tao sa kapwa mo. Ang pagiging mabuting tao sa kapwa ay hindi lamang isang marangal na gawain, kundi nagdudulot din ito ng maraming benepisyo sa iyo at sa mga nakapaligid mo. Narito ang 10 dahilan kung bakit. 1. Nagpapasaya ito. Ang paggawa ng mabuti sa iba ay nagpapalabas ng oxytocin, isang hormone na nagbibigay ng pakiramdam ng kasiyahan at kaligayahan. 2. Nagpapabuti ito ng iyong kalusugan. Ang mga pag-aaral ay nagpakita na ang mga taong mabait ay may mas mababang blood pressure, mas malakas na immune system, at mas mababang panganib na magkaroon ng sakit sa puso at stroke. 3. Nagpapalakas ito ng iyong mga relasyon. Ang kabaitan ay nagtatayo ng tiwala at pagpapahalaga na nagpapatibay ng mga ugnayan sa pamilya, kaibigan at katrabaho. 4. Nagbibigay ito ng inspirasyon sa iba. Kapag nakakakita ka ng ibang tao na gumagawa ng mabuti, mas malamang na gusto mong gayahin sila. 5. Nagpapaganda ito ng mundo. Ang kabaitan ay nakakahawa at maaari itong magkaroon ng domino effect na positibong nakakaapekto sa iyong komunidad at sa buong mundo. 6. Nakakapagpababa ito ng stress. Ang pagtulong sa iba ay nakakaaliw sa isip at nakakapagpababa ng stress hormones. 7. Nagbibigay ito ng layunin sa buhay. Ang paghahanap ng kahulugan sa buhay ay mahalaga para sa kaligayahan, at ang pagtulong sa iba ay isang mahusay na paraan upang gawin ito. 8. Nagpapatawa ito sa iyo. Ang pagpapasaya sa iba ay nakakapagpasaya rin sa iyo. 9. Ito ang tamang bagay na gawin. Ang pagiging mabait sa iba ay naaayon sa moral compass ng karamihan sa mga tao. 10. Nakakapagpa-feel good ito. Ang paggawa ng mabuti sa iba ay nagbibigay sa iyo ng magandang pakiramdam tungkol sa iyong sarili. Ang pagiging mabuting tao sa kapwa ay hindi nangangailangan ng malalaking kilos o maraming pera. Kahit na ang maliliit na gawa ng kabaitan tulad ng ngiti, paghawak ng pinto para sa isang tao, o pagtulong sa isang taong may dalang mga gamit ay maaaring magkaroon ng malaking epekto. Simulan mo ang pagiging mabait sa kapwa ngayon at makikita mong marami kang mabubutit na bagay na darating sa iyong buhay.